Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, mapapanood mo ang mga hayop na nakatikim ng kalayaan at muling nakabalik sa kanilang tahanan. Umpisahan natin sa pambansang ibon ng Pilipinas, ang Philippine Eagle. Ang magiting na agila na to ay inalagaan ng Philippine Eagle Foundation sa loob ng tatlong taon. Ang muling maibalik sa gubat ang agila ang pinakamasayang parte ng kanilang trabaho at ang bunga ng kanilang foundation. Ang Russia, pinakawalan sa gubat ang apat na Siberian tiger na narescue mula sa hawla ng mga hunter. Unang pinakawalan ang tatlong batang tigre. Panghuli ay ang babaeng tigre na tinawag nilang Queen of the Forest. Sobra-sobra ang tuwa ng mga manonood nang masaksihan nila ang pagpapakawala sa dalawang magkapatid na harbor seal na si Hershey at Brunswick. Inaruga ng Animal Rescue ang dalawang seal na sina Hershey at Brunswick matapos nila itong makita na nanghihina sa sobrang gutom. Pagkalipas ng anim na buwan ng rehabilitation, masayang naibalik sa dagat ang magkapatid na seal upang mamuhay ng normal. Ang vulture naman na to ay sobrang saya nang siya ay muling pakawalan. Muli niyang naipagaspas ang napakalapad niyang pakpak. Pagkalipas ng dalawang buwan simula nang mapisa ang itlog, ibinalik ang halos isang daang pawikan papunta ng dagat. Amazing, ngunit nakakalungkot nga lang isipin na isa lamang sa bawat isang libong baby turtles ang aabot sa edad na sampung taon. Kung sa umpisa pa lang ay nag-i-enjoy ka na sa ating kwentuhan, dapat ay pindutin mo ang like button at mag-subscribe ka na din sa F T P channel. Maraming salamat! Sobra ang lungkot ng lalaki na to dahil sa huling pagkakataon, kailangan na niyang ibalik sa gubat ang squirrel na inalagaan niya sa loob ng kalahating taon. Masama pala sa giraffe ang masobrahan ng saya.
Oops, pahiya ng onte. Nagpakahirap ang bata na to para lang pakawalan sa butas ang kawawang tupa.
Умничка, <laughs> умничка. Все, операция удалась.
Siguro nga ay hindi katalinuhan ang mga tupa dahil palagi nilang inuulit ang kanilang pagkakamali. Ang lalaki na to ay tinulungan ng batang usa na makabalik sa piling ng kanyang ina. Ang batang unggoy na to ay tatlong linggo nang inaalagaan sa animal clinic nang muli itong ibalik sa kanyang pamilya. Nakakatawang isipin na parang tao ang mga unggoy at agad na yumakap ang bata sa kanyang ina. Ito naman ang chimpanzee na si Wunda na kamuntikan ng mamatay dahil sa matinding gutom at sakit. Pagkalipas ng dalawang taon ng rehabilitation program, muling naibalik sa gubat si Wunda ng mas malusog at mas malakas. Bago magpaalam si Wunda, yumakap muna ito sa mga doktor na nag-alaga at nagbigay sa kanya ng pangalawang buhay. Ito ang kanyang paraan ng pasasalamat bago bumalik ng gubat. Noong two thousand seven, nabalot ng tumagas na langis ang halos isang daang penguin sa dalampasigan ng Brazil. Pagkatapos nilang alagaan at linisan ang pagkarami-raming penguin, ito at muling naibalik sa dagat ang mga penguin na biktima ng oil spill. Noong two thousand twenty, naitala ang isa sa pinakamapaminsalang bushfire sa Australia na kumitil sa buhay ng maraming koala. Nang humupa na ang sakuna, isa-isang naibalik sa gubat ang mga koala na kamuntikan ng matupok sa apoy. Binigyan ng kalayaan na makalipad ang Andean Condor na to matapos siyang palakihin sa loob ng zoo ng maraming taon. Sa mga unang minuto, mukhang hindi pa alam ng condor kung paano ba ang lumipad at tila ba nakikiramdam ito sa paligid.
Muli ring pinalaya ang grupo ng mga kabayo sa kapatagan ng Amerika upang muling paramihin ang natitirang populasyon ng mga wild horse. Ang kaganapan na to ay inabangan ng maraming turista dahil sa pananabik na muling maparami ang mga wild horse sa kanilang lugar. Sa bansang Belgium, pinakawalan ang anim na libong kalapate bilang bahagi sa sport na pigeon racing. Ang mga kalapate na to ay naglalakbay ng ilang libong kilometro at kung aling kalapate ang mauuna sa karera, yun ang magwawagi sa kompetisyon. Noong two thousand ten, pinakawalan sa China ang tatlumpung Pierre David's deer. Ang species ng usa na to ay endangered o nanganganib ng maubos, kaya ang programa na muling maibalik sa wild ang mga hayop ay napakalaking tagumpay sa parte ng mga hayop. Ang mga cheetah ay diniklarang extinct o ubos na sa India noong nineteen forty-eight. Ngunit nitong two thousand nineteen, naglunsad ng programa ang kanilang bansa na muling maibalik sa wild ang populasyon ng mga Indian cheetah. Pinakawalan din sa Mongolia ang limang Przewalski's horse bilang parte ng conservation program na muling dumami ang populasyon ng mga wild horse sa kanilang bansa. Ang pamilya ng elepante na to ay nakaranas ng kalayaan matapos silang marescue sa grupo ng mga circus performer. Ang mga elepante na to ay walang pagod na pinagtatrabaho sa circus, kaya naman nang muli silang pakawalan sa Africa, dito sila bubuo ng kanilang pamilya. Ang isa pang hayop na madalas gamitin sa mga circus ay ang leon. Dito sa South Africa, muling pinakawalan sa wild ang mga leon na nakumpiska sa iligal na circus at muling nakatikim ng kalayaan. Maski dito sa Pilipinas, may mga programa na muling ibalik sa wild ang mga hayop na malapit ng maubos. Gaya ng mga Philippine crocodile na napisa mula sa Crocodile Research Facility at pinakawalan pabalik sa ilog kung saan ito nararapat mamuhay.
Ja. Oké, nou is weer.
Ang mga musang ay may mahalagang parte na ginagampanan sa gubat ng Pilipinas. Kaya nakakalungkot isipin na may mga hunter na aktibong humuhuli at naglalagay ng patibong para sa alamid. Kaya naman nang makita ito ng YouTuber na si Toludos, muli niya itong pinakawalan.
So, dito natin pakawalan, idol. Yun. Wala natin, idol. One, two, three, go. Yun, idol.
Sa Negros Occidental, dinala sa rescue center ang maral o leopard cat na nahuli ng mga magsasaka. Buti na lang at nakahanap sila ng ligtas na lugar na bago matitirahan ng leopard cat. Maski ang mga ahas, meron din silang karapatan na mamuhay at maging malaya. Sa YouTube channel ni Cobra Prince, pinakawalan niya sa bundok ang mga ahas na kanyang na-rescue. Ang ilan dito ay mga rat snake na wala namang kamandag at hindi mapanganib sa tao. Pinakawalan din niya ang apat na Philippine Cobra kung saan ligtas itong mamumuhay sa bundok malayo sa kabihasnan.
Sa mga nambabash o nagagalit, kung ba't kami nagre-release ng mga snake, uh, dapat patayin daw. Hindi po namin pwedeng patayin. May batas po tayo na bawal pumatay ng mga hayop. Uh, para sa amin, may buhay din sila na dapat gampanan dito sa mundo, no?
Ikaw, kung meron kang mahuli na wild animals, papakawalan mo ba o ikukulong at gagawing alaga? Let me know in the comment section para malaman namin ang inyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay J. Dre Marbid, iBulls Butt Diff, Aaron Azriel Desiderio, Raymond Rosales, Joshua Pacquiao, Mark Rain, Fatima Lavares, Ronel Cabarles, at Zach Arthur Buensuceso. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!